Lami jud kay lechon. Hi guys, niamig Cebu karon. Kay nag-lay over ra. Na 7 hours pa mi diri. So, ang buhaton namo karon is mag food trip. Kay naa man ta sa Cebu, diri ta sa Lechon de Cebu. Ah, tilawan nato ni kung unsa jud ni kalami ilang gina pagmalaki nga lechon diri sa Cebu. Ang hala, mahala sa kilo mo. Ang isa ka kilo sa fresh na lechon, 1399. Diyos ko. Tapos ang per buok, buok, wa. Ang with rice nila for one person is 359. Da ores. Tilawan nato kung unsa jud na kalami. Bisan ako awayan niya si Boss Marky karon kay basig idili ko diri ah. Hi guys. Time check, it's 2:35 AM. So unsa man ni among kaon ron, guys? Pamahaw. Di naman ni midnight snack kay lapas naman midnight. Pero asa jud akong kuko? Tilawan nato ni unsa kalami ni ilang lechon de Cebu. Guys, oh, ara guys, oh. Ni. Mga diri. Basta mga lechon-lechon, ako ra jud ginakuha na kanirang panit. Kung pwede pa lang mapalit og kanang panit la tanan. Panit og bukog, ana ra jud nako. Nasa suka. Mura jud siyag lechon. Mura jud siyag lechon. Mahaw. Mahaw ta. Pero asa jud akong kuko? Finding, ipangitan niyo akong kuko diri sa Cebu. Muna ang highlights sa Cebu nako nga trip. Ang highlight sa Cebu nako nga trip. Naraman mi diri sa airport, wa mo ko gawas ang Cebu. Diri man ko sa airport. Ang highlights dire kay ang ako ang kuko ug asa na. Asa ang kuko? Lami jud kay lechon. Lasang lechon de Cebu. Kami ni Fort, ang kauban namo diri kay si Marky ug iyang manghod. Kami ni Fort, first time namo diri.
Nag-layover mi diri, tagnaan ninyo asa mi moadto. So,
So, after 7 hours nga layover guys, going na mi to Boracay. Ayan, Boracay Airport. Hello, Boracay!